Kaibigan, hindi naman ngayon ang iyong kapiling. Alam mo naman na isa lang ang hinihiling. Ang kaligayahan na sana sa piling ng may kapal, pagkat isa lang ang lagi naming dinarasal. Masakit sa kalooban ng mga nangyari, at ibalik ang mga nakaraan ay di po pwede.
Pagkatapos kita kay Guadalupe.
Mahirap man isipin, mahirap tanggapin, pagkat alam namin wala ka na sa aming piling. Kaibigan ko, saan ka man naroroon, baybayin mo ang daan papunta sa Panginoon. Lahat ng taong namumuhay ay hahantong din dyan. Kaya aking kaibigan, yan ang aking kakuha. Sa langit magkikita sa piling ng Diyos Ama. Kalungkutan at sakit ang aming nadarama nang ikaw ay lumisan. Aming kaibigan, sana maligaya ka na sa kalangitan.
Aming kaibigan na saan ka man, sana ikaw ay masaya. Kahit wala ka na, di na mabubura sa aming isipan ang iyong alaala. Kahit mahirap man sa amin ito tanggapin na ikaw ay nawala. Sana ngayon ikaw ay masaya, masaya. Aming kaibigan.
Aking kaibigan, napakasakit nung ikaw ay nawala. Hindi namin inaasahan na wala kang bigla. Madaming nangulila, kaibigan at pamilya. Kami ngayon nandito, pumapatak ang luha. Hindi ko lubusan akalain na ganun pa ang nangyari. Hindi naman namin gusto na ganito ang mangyari. Kaya kaibigan, paalam na, meron kaming habilin. Eto munting handog kasama aming panalangin. Di ako makapaniwala na ikaw ay nawala. Nung nalaman ko nangyari sa'yo, ako ay nabigla. Hindi pwede mangyari to, sabihin nyo ba totoo? Bakit kaibigan, ba't kaibigan namin ay iniwan mo? Paano to ang pagkawala mo ay di ko matanggap. Kaya kami mga kaibigan mo ngayon umiiyak. At kahit kailan pa man hindi kita malilimutan. Ang huling mensahe ko sa'yo, kaibigan, ay paalam.
Kaibigan na saan ka Sana ikaw ay masaya. Kahit wala ka na, di na mabubura. Tanging isipan ng iyong alaala. Kahit mahirap man sa amin itong tanggapin na ikaw ay nawala. Sana ngayon ikaw ay masaya, ay masaya. Aming kaibigan.
Wala, wala, wala. Dito. Oy, oy, oy. Gani. Sabi mo sa akin, lapit. Sa akin, close up. Close up mo mukha. Yung killer eye. Yung killer eye. Oh, <laughs> okay, tapos. Oh, dito.
In the club, party rock. Looking for your girl, she on the job. Huh. Now stop when we in the spot. Booty moving like she on the block. Woo! With a check, I got to know. That to the rock, rock. Black cat, I'm now. Gang hold it up. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devil in rock and roll, no halo.
No.
We party rock. Yeah, the cool that I'm repping on the rise to the top. No limit or nothing.
Okay na, Glenn. Okay na. Okay. Okay na, pulbo.
Okay.
Paa yung paa, hawakan niyo pa. Yung paa, hawakan niyo pa. Oh. Oh. Nako.
Shuffling, shuffling.
No!
Step up fast. We get murder, we cash. We get money, don't be mad. Hey, this fast. One more shot for us.
Sige, bilog, bilog. Hey, showdown pre, bilog.
Ano? Okay, bilog, bilog.
Showdown pre, bilog.
Bilog, doy.
Pa, alis, alis. Ito wala.
Sa palaban.
Ay, balik na ako pare, sasama ko.
G, babalik ka. G, babalik ka, G. Uy.
Mo pakita ko, pakita ko.
Saglit lang, saglit lang, saglit lang.
Isa pa, isa pa.
Tangina mo, ginagalaw ko eh. Parang umakan.
Ano pala tugtog?
Bilis na, bilis na.
Boom!
Yeah!
Yeah! Boy, binigyan to!
Oh, oh.
Kailangan ka lang. Patay ka ba?
No, dito. Oh.
Patay ka ba?
Patay.
Mae.
Patay. Patay, bakit?
Mae.
Ang pangit ang mukha niya.
<laughs> Ikumpara sa mukha mo. <laughs>
Chuklog, boom!
Ngayon, pre, pre.
Patay mo na, patay mo na.
Kayo mga magla-like, teka lang. Pahabol, Tom. Kayo mga magla-like. Mara picture kami ni Sedi. Face off. Forma ka. Eh, pre, oh, kanino bata mo?
Ay, syempre, kay ano na ako, kay EG.
Oh, pre, bato.
Siyempre, dito na ako.
Salamin. Salamin, Rick.
<laughs> Boy, bato, boy.
Siyempre, dito na ako. At kalahati sa kanya, nakakaawa.
Ayoko sa mga boy. <laughs> Pre, oh, sama-sama tayo, sama-sama tayo.
Sponsor, oh.
Hindi, pre, sama-sama tayo.
Saglit lang. Ayun.
Pre, sama-sama tayo.
Ay, wala. Ganun.
Sabay-sabay tayo ng paalam.
Salamin buko.
Game na, game na.
Salamin.
Game, game tayo. Aming kaibigan, nasan ka man, sana ikaw ay masaya.
Igan na. Sana ikaw ay masaya.
Kahit wala ka na, di na mabubura sa aming isipan ng iyong alaala. Kahit nahirap ka sa amin ang tanggapin.